Guys, meron na naman ako ngayong ipiprepare na another fruit smoothie shake. So, ipapakita ko sa inyo. Gagawa tayo ng healthy para sa ating katawan. So, let's go. So, ito ating ipiprepare. Isang saging at saka itong spinach. Itong spinach. Tapos meron tayong uh, green na grapes. So, itong tatlo na to, pag-combine na yun natin, kasama siyempre itong Yakult na green. Hindi ako naglalagay ng sugar. Hindi natin kailangan maglagay ng sweetener. So, umpisahan na natin. Balatan natin yung saging. Lagyan natin dito yung saging. So, I using my hand. So, malinis naman ang aking kamay. At saka, ako lang naman ang kakain nito. Iinom. Sakto ito sa maliinit na panahon. Kaysa hindi bumili tayo ng, ng inumin dyan. So, combine natin yung spinach. Tapos, lagyan natin yung ubas. Lagyan na natin ng ice. Tapos, lagyan natin yung Yakult. So, start na natin. Hintayin natin hanggang maging ano to, smoothie. So, let's go. So, ito na. Tapos na at ating tikman. So, ito. Kung hindi sa inyo available yung spinach, siguro pwede nyo naman gamitin yung malunggay. So, ayan, ang ganda ng pagkakulay niya. So, ating tikman. So, ito. Ilagay natin. So, itry natin inumin. Kung hindi sa inyo available spinach, pwedeng ang malunggay, pwede nyo ilagay sa mga fruits. Ang spinach, kung laging available sa inyo, pwede nyo i-mix sa kahit anong prutas na gusto nyo i-mix, i-blend or i-gawing inumin. Kasi ang spinach, maraming benefit sa ating katawan. So, piliin natin maging healthy para sa ating katawan. So, Ang sarap. Wala siyang, hindi mo malalasahan yung spinach. Kasi wala naman talaga lasa yung spinach. Kumbaga nagkulay lang siya. At saka matamis siya kasi yung saging matamis. So, salamat guys sa panonood. I-try nyo rin gumawa ng mga juice para sa ating kalusugan. Thank you guys sa panonood. Like and subscribe nga pala. And share nyo na rin para sa para sa iba na gustong gumawa. Matry yung spinach. Thank you!